Mga igkasi ko Calbayognon, yana nga adlaw aton harampangan ang Ordinance Number two zero two three dash zero eight dash zero one one. Ang balaod nagmamando na kailangan may klaro nga price tag ang nga tanan na produkto nga ibabaligya sa retail dinhi sa Calbayog City. Kaupod natin niya na si S P Secretary Elena Mana Dayday Cortado.
Maupay nga adlaw, Vice Rex, ngan maupay liwat nga adlaw sa aton mga suki nga Calbayognon.
Welcome to Speak Up, kun diin aton ginhihimay ang balaod para masabtan sa tanan. Manaday, nano ang pinakaunod sini nga ordinansa?
Mao ini ang mandato nga ngatanan nga produkto o serbisyo nga ginbabaligya sa retail dapat may price tag nga klaro, mabasa, ngan waray erasure. Diri pwede magbaligya nga waray presyo nga nakabutang sa tag o lista.
Nano ang itsura o format sa price tag nga gin-require?
Pwede ini cardboard, plastic o tin sheet nga may four by six nga sukol. Para sa gutiay nga produkto, price list na la ang pwede basta klaro. Kinahanglan mabasa ang presyo, pesos per unit, per piece, kilo, litro, ngan iba pa.
Sino ang responsable nga mag-monitor sini?
Ang Calbayog City Price Coordinating Council ang may mandato sa pagmonitor. Kung may violation, pwede sila magrekomendar sa angay nga penalty.
Nano ang mga penalty kung diri magsunod?
First offense, two thousand pesos. Second offense, three thousand pesos plus fifteen days suspension. Third offense, five thousand pesos plus one month suspension. Fourth offense, revocation sa business license ngan permit. Kinahanglan baydan ang multa sulod san tulo ka adlaw tikang sa notice, kundi permanente na ika-cancel ang business license.
May ba information campaign parte sini?
Oo, may mandato para sa massive information dissemination base hibaroan ini sa mga negosyante ngan san publiko.
Salamat Manaday, mga igkasi ko Calbayognon, may katungod kita hibaruan ng presyo antes pumalit. Ini na ordinansa para sa transparency, protection, ngan hustisya para sa mga konsumidor.
Tama, Vice. Simple la ini nga balaod. Ipakita ang presyo para malikayan ang panlimbong ngan para patas ang transaksyon.
Ang presyo nga klaro, kaupayan sa tanan. Ini ang Speak Up, kundiin balaod para sa tanan. See you next week!